Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, hayaang gabayan ka ng maningning at mainit na enerhiya ng iyong elementong apoy. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay likas na puno ng sigla, pananabik, at di matatawarang kasabikan sa paglalakbay at pagtuklas ng bagong kaalaman. Ang araw na ito ay nagdadala ng matinding enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng lakas upang harapin ang kahit anong hamon na darating sa iyong landas. Huwag matakot na sumabay sa bugso ng inspirasyon, hayaan mo itong magsilbing liwanag na magpapakita sa iyo ng tamang direksyon. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, alalahanin ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Ang pagiging bukas sa iba't ibang pananaw at pagkilala sa ganda ng pagiging simple ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, bagkus ito ay isang senyales ng iyong katalinuhan at emosyonal na pagiging balanse. Minsan, sa iyong pagnanais na matutunan ang maraming bagay, maaari mong makaligtaang pahalagahan ang mga aral na dala ng katahimikan at pagninilay. Subukang pag-isipan kung paano mo nagagamit ang iyong katalinuhan upang makatulong sa iba. Ang pagbabahagi ng iyong kaalaman ay hindi lamang makakatulong sa iyong kapwa, kundi magpapalalim din ng iyong sariling pag-unawa sa mundo. Ang mas malalim na pakikinig at tunay na pakikipag-ugnayan sa iba ay maaaring magdala sa iyo ng hindi mo inaasahang kaalaman at pagpapahalaga sa mga bagay na dati ay hindi mo napapansin. Sa aspeto ng iyong mga pangarap at ambisyon, ngayon ay isang makapangyarihang sandali upang ituon ang iyong sarili sa mga adhikain na matagal mo nang iniisip. Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin ngunit patuloy mong ipinagpapaliban? Ano ang pumipigil sa iyo upang lumakad patungo sa direksyong iyon? Sa araw na ito, hayaang ang iyong panloob na apoy ang magbigay sa iyo ng lakas upang isakatuparan ang iyong mga pangarap.
May mga bagay kang nais abutin na maaaring nangangailangan ng higit na tapang at determinasyon. Huwag mong hayaang ang pag-aalinlangan o takot ay maging hadlang sa iyong landas. Ang daan patungo sa tagumpay ay maaaring puno ng pagsubok, ngunit ito rin ay puno ng mahahalagang aral na magpapalakas sa iyong pagkatao. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng Gemini, ang iyong kuryosidad ay mas magiging buhay kaysa dati. Ito ay isang perpektong araw upang tuklasin ang bagong kaalaman at palawakin ang iyong pang-unawa sa mundo. Ang pagbabasa ng mga aklat, panonood ng mga dokumentaryo, o pakikipag-usap sa mga taong may ibang pananaw ay maaaring magbigay sa iyo ng sariwang inspirasyon. Sa pamamagitan ng pagtatanong at patuloy na pag-aaral, mas lalo mong mauunawaan ang malalalim na aspeto ng buhay. Ang ganitong uri ng intelektual na pagsisiyasat ay maaaring hindi lamang makatulong sa iyong sariling pag-unlad kundi makakatulong din sa iyong kakayahang magbigay ng gabay sa iba. Habang ikaw ay puspusang sumisid sa kaalaman at mga bagong ideya, huwag kalimutang bigyan ng oras ang iyong sarili upang magpahinga at alagaan ang iyong espiritu. Minsan, sa ating walang humpay na pagsisikap na matuto at kumilos, nakakalimutan nating pahalagahan ang katahimikan at pagpapahinga. Hindi masamang magpahinga at maglaan ng oras upang balikan ang mga simpleng bagay na nagdudulot sa iyo ng saya. Ang pagpapahalaga sa maliliit na sandali, isang tahimik na pagninilay sa umaga, isang paglalakad sa ilalim ng araw, o kahit simpleng paglanghap ng sariwang hangin, ay maaaring makatulong upang mas lalo mong mapagtanto ang tunay na kahulugan ng iyong mga ginagawa. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, sigla, at positibong enerhiya. Ang pagsusuot ng kulay kahel o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay ng dagdag na inspirasyon at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, pito, at labing isa, mga numerong magdadala sa iyo ng magandang pagkakataon sa iyong mga desisyon at maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na swerte sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras sa isang aktibidad na nagpapalawak ng iyong kaalaman. Maaari itong maging pagbabasa ng bagong libro, panonood ng isang edukasyonal na palabas, o pakikipag-usap sa isang taong may iba't ibang pananaw sa buhay.
Ang pagbibigay ng pansin sa iyong intelektual na paglago ay magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Bukod dito, ang pakikipag-usap sa isang matagal mo nang hindi nakakausap ay maaaring magbigay sa iyo ng isang bagong perspektibo na maaaring makatulong sa iyong emosyonal na paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo? Ano ang mga pangyayari na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga damdamin na lumitaw na kailangan mong pagtuunan ng pansin? Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, tandaan mong hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng bagay. Ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa bilis ng iyong pag-abante, kundi sa lalim ng iyong pag-unawa sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Magtiwala ka sa proseso ng buhay, may mga bagay na hindi agad dumarating sa tamang oras, ngunit huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang universo ay laging gumagalaw upang ibigay sa iyo ang nararapat para sa iyong ikaunlad. Magpatuloy ka sa pagsisikap, ngunit huwag din kalimutang magpahinga, magpasalamat, at pahalagahan ang mga biyayang nasa harapan mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.